Kakaiba din.
Mamay,
Ito.
twenty lang yan.
Yung mga pang ano na to, pang ano na. Native, ano to? Pang abroad na kung gusto mo mag pambaon sa abroad na eh.
Ano ba yan? Ay, ube. Masarap.
Kala ko baboy.
Mainit pa.
Wala pong baboy.
Wala, magawa pa lang. Hindi ba kakasya baboy po dito? <laughs>
<laughs> Ang galing to si nanay. <laughs> Ako sinaing na tulingan at uh, ano to? Ano naman ito kaya to? Kakaiba no? Mga farmer, iba-iba talaga ang ano. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, nakita niyo po sa ating uh, thumbnail, tayo po ay kakanin adventure ngayon dito sa Batangas City kasi nakita ko ang daming kakanin. So ayan, sabi ko feature natin. Pero ayan, sama ko na rin po, kakain kami ng almusal. Tapos sabay titikman na rin natin yung namin pala <laughs> yung kakanin na aming uh, bibilhin. Napakaraming kakanin dito mga ka-farmer. So ayan, ang ano natin is try kong uh, mapasyalin din yung kakanin sa Rosario. Pero kung hindi namin mapuntahan, ay hindi napuntahan. So ayun, marami din daw po doon. Pero unahin natin tong dito sa Batangas City. Batangas City ah. Napakalayo na naman mga ka-farmer. Ayun oh. Tapos yung palengke natin, adventure, ay meron din tayo. So ayan, abangan nyo na lamang po. Di ko alam kung alin ang mauuna. Tayo ay bibili. Ayan, ang ganda dito mamalengke mga ka-farmer. Dito may nakabalat na bawang nakita ko. Prutas, ang dami din. Oh. Pero ito, kakanin. <laughs> Grabe ang kakanin dito. Tingnan nyo naman. Yan, shout out pala kay Ate Ning at Kuya Dan. Dahil mahilig sa kakanin si Kuya Dan. Ayun oh, sarap yun ah. Oh, ha.
Ito ang tamales magkano ha?
Oh.
twenty, twenty-five, forty-five,
Ano daw to, bebe? May tamales sila dito, kakaiba eh.
forty-five.
Ito po ay
Suman sa lihiya.
ah, suman.
Uh,
Tapos ayun, suman, okay, natikman. Natikman na natin ito ah. Pila nga lang si nanay ah. <laughs> Ikutan muna natin. Ito, ito, kakaiba. Oo, ito, kakaiba din.
Mamay,
Ito.
twenty lang yan.
Kalamay. Alin po ang... Ito, kalamay din.
Patabol are. Special.
Ah, I see.
twenty-five dyan.
twenty-five ito, twenty.
twenty, ah.
Ano, tikman natin ito. Yeah.
Napakarami namang ano dito ah, kakanin. Ayan oh. Ito, ano pa bebe? Ube, hindi na. Tikman natin yung kakaiba. <laughs> twenty-five. Ayan. Regular. Ano yan? Oh. Yan, titikman natin yan mamaya kung ano ang lasa. Kasi first time ko din matitikman yan. Thank you. Uy.
Buche.
Ano ito, bebe?
Buche po.
Tikman din natin yan.
Sige, pwede pong tumikim.
Ah, hindi, hindi. Bibili po kami. <laughs> Titikman namin.
<laughs> Tikman niyo muna bago kayo bumili.
<laughs> Tapos meron din silang ano, itong, ito masarap.
Labindalawa. Pilipit siya.
Oh.
Ilan ka po, ate?
Mais, ang dami din mais. Akala ko itlog sa malayo.
Ah, kwek-kwek.
Yung <laughs> ano?
Katulad. <laughs> Balinghoy po ang laman yan.
Ah, kamuting kahoy.
Kamoteng kahoy, opo. Thank you po.
Meron ako sa Bicol na kinikrave. Yung naka kamuting kahoy po na nakabilog din lang. Parang piniprito nila tapos isasawsaw mo sa
Pichi-pichi.
hindi, isasawsaw mo siya parang sauce na made of parang suka na malapot-lapot na may bata pa ako.
Ah. <laughs> Ano tay?
Sa Bicol yun eh. Tabog-tabog ang tawag namin. Oy, atsara. Oh, masarap ang atsara.
Ah, masarap yan.
Kondol, bebe. Ayan oh. Ito kakaiba. Oh. Ah. Oh, kondol. Kondol tayo. Kondol patola. Nakita ko sa YouTube to si ate. Ikaw ba yung pinicture niya, no? Sir Boyet? Oh, dito. Ayan oh. Tapos doon naman mga puto. Ayan. Ang dami pala, ne?
Magkano po?
Yung lumang palengke po, malapit dito.
Lumang palengke doon.
Doon daw maraming sinaing na tulingan, ano?
Ah, doon.
May, may nagtitinda na po ng umaga. Ah, problema kasi, bibit-bit natin, ano? Pero gusto ko kasi mag-uwi eh. Iba yung gawa ng Batanggenyo.
Ah.
Magkano po kasi?
Alin pare, fifty?
Meron pang ano, white ano. Hmm. Oh, kondol. Etong atsara niya po magkano?
Ano pa yung one forty, one twenty, sixty.
Oh, matamis.
Amis.
Tama lang. <laughs> Thank you. Meron silang ah, kakaiba ito, bebe ah. Pang ano ata ito?
Ano yan, sampalok?
Pang hindi. Ito yung mga pang ano na to, pang ano na. Native ano ba? Pang abroad na kung gusto mo mag pangbaon sa abroad na eh.
Ano ba yan?
Ito nga ito eh. Suman sa liha.
Ah, oo nga. Oo nga 'no.
Ah, kung mag-a-abroad ka, ayun oh, mga ka-farmer ha. Kayo po ay mag-a-abroad. Pangbaon na yan. Puto. Tikman natin ang puto nila dito. Dami eh. Wow.
Hindi pa tayo kasi ano.
Ito ay kakaiba ito ah. May ano, sapin-sapin na ano, liliit bebe oh.
Sapin-sapin po.
<laughs> Cute ah. Yung puto po ninyo, ano?
Yan po thirty-five.
thirty-five. Ah, tikman din natin to. Mang baon sa biyahe ito.
Yan po yung may cheese. Ari po ay thirty-five din.
Yung ubas oh, magkano?
May Ah, sandaan.
Ay, <laughs> Tikman natin yan.
<laughs> Alin?
Ang dami nating matitikman.
Yan po, putong bigas din, twenty.
Ay, parang mas masarap ito. Ito na lang. Oh. Sabi ko sa'yo, walang plastic dito. Puro ano dito. Ayun oh, bili tayo. Ayan.
Ari lang po.
Ayan. Bebe, hindi malaki. Eco bag. Ay, ikaw na humawak ng wallet. Ayan.
Thank you. Ari po.
Nauubos po yung mga yung mga paninda na yan?
Alin? Ari pong amin, kailangan talaga talaga aga ng ubos. So, ari po kanila kahit hindi. Kasi naman po, hindi po, hindi naman pwede pang kinabukasan, pero hanggang dun lang.
Ah, ito kailangan masisira ito eh, no? Bakit?
Ini-steam lang po yan, kasi naman po bigas.
Ay, oo.
Ito lang po, yan, mga isang linggo, mga
Okay. Nasaan ka na? Ayun. Ay, napakarami.
Sabi ko kukunin natin sa bag. Ay, doon sa sasakyan.
Oo, nakalimutan mo na naman. Kadami ah. May leche flan din dito ah.
Ano po yun?
Oo. Kakaibang ah. Ay, ito may tamales sila dito, bebe.
Special tamales ho.
Oo, kakaibang tamales oh.
Ari regular, ari special, dadalwa na.
Oo.
Ilan ka kailangan?
Special.
Tikman natin ang tamales.
Tamales si Baan. Bago ho lahat yan, dadalwa na nga lang.
Sa Pampanga, iba rin ang tamales nila doon. Tikman natin ang tamales ng
Ayan ho ay may ulam at itlog.
May?
Ulam at itlog.
Ano po yun?
Tamales si Baan po yan.
Oh, ito bebe, tamales. Tikman natin.
May palaman. Ilan ka, sir?
Isa lang po at nako, dami namin susubukan.
thirty lang po yun.
Ito. Ah, ito na may ano na.
Ito po yung suman sa liya, kalamay na mais po yan.
Ito pong ano gawa sa nyo, gano?
Kalamay na mais.
Mm, kalamay na mais.
Parehas po yan, bilog lang po ang ito na yung bilog. thirty
Ito masarap din yan, ha?
Purong malagkit, Pilipin.
Oo.
Salamat.
Thank you. Kulay orange. Ano din po ito? Kasaba din, ano po? Ah, iba naman. Ah, harina. Ito. Hmm. Ayan, napakasarap naman. Titikman natin yan. Ako po. Habang nag-aalmusal. Oh.
Mm. Hmm.
Ito na. Ang palaman niyan ay ube. Masarap.
Kala ko baboy.
Mainit pa.
Wala pong baboy.
Wala magawa pa lang. Hindi ba kakasya baboy po dito? <laughs>
<laughs> Ang galing to si nanay.
Hindi po makakasya.
<laughs> Ay, ayun oh, bebe, nilupak.
Dali na po. Ay, mainit pa. Oh, one hundred lang yan. Pero kuya, hindi nga. Tumikim ka ng bunti ko, nagpakasarap.
Ah, sige, bibili kami.
Oo, sige, are, bigyan mo si kuya. Hindi, apat na araw yan.
Yan na lang mo. Yan na lang ang tatanghalian namin eh.
Ay, masarap pa. Mas maganda isa.
O, tingnan mo si ni, mga apo niyo po ito.
Po kuya, ang nanay, naghanap po na buhay para sa mga apo ko.
Oh, apo. Iniwan sa inyo.
Hindi, are na sa kanyang ina, are po, nasa akin. Sukutin mo, ano mo na, sakit. Are lang maganda, are na. Pantay.
Allah. Yan ho ba yung masisira? Hindi.
Hindi po, hindi. Apat na araw.
Apat na araw.
Opo.
Okay na.
Are kuya, bili tayo ng ba kahit twenty lang.
Oh.
Kahit oo, masarap yan.
Masarap ba talaga?
Testing lang kahit apat na piraso lang. Pili mo malaki. Ayan, super. Yan. Dito na, alam ko na.
Sabi nila sa Rosario daw, marami din pong kakanin doon, ano?
Marami din po.
Ah, Rosario. Oo.
Palengke na Rosario. Pero dito ang pinakamas marami.
Oo.
Katulad ka po ng ito, bibingka, wala sa Rosario, bibingka ang ganyan po.
Ito po ano.
Hmm, wala. Ayan ang twenty-four years na po.
Matagal na po kayo nagbibibingka na eh. twenty-four years.
Aring mga ari, amin, sa Bolbok wala naman.
Kapapanganak ko pa lang nun ah.
Sa amin po, walang ano, nagluluto bibingka dito sa Batangas, kung hindi Bolbok lang.
Ayo. Eh, type ko yung nilupak ah.
Lulupak masarap. Ay!
Diba? Iba-iba packaging, parehas lang ano po. Ah, ano, iba to. Ano ba?
Kasaba cheese.
Ah, kasama cheese.
Nilupak. Nilupak regular.
Asan po special?
Ito na po yun.
Ayun.
Yan.
Oh, dito ay nilupakan. Parang masarap ito, yung may...
Oo nga, gusto ko yan.
Gusto ko kasama yung dahon ng saging. Mas masarap yung dahon ng saging.
Yan, may dahon ng saging.
Oh. Sige, isan yan. Tikman natin yan.
Magkano? twenty-five lang isa.
Kayo na po ang nagmekos-mekos niyan.
Kami nang gumagawa na.
Ay.
Baka kaya pagbilao, aring mo.
Kanya-kanya kaming gawa ng
Ayan, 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 ayan.
Aring lang ko, kuya. Ayan, one tray lang itong bilaong itong laki.
Ah, one three. Pang birthdayhan ano.
Yes, mura lang sa akin. Opo. Dahil akong gumagawa, mura ang akin. Pero kung bumili ka dito sa sulong sa amin, one eight.
Napapaubos niya naman po.
Oo, kulang pa mga po.
Oh, galing ano. Sige.
Mukhang masayang marites.
Tatawa si ate oh. Ayan. Alright. Ayan ang kakanin.
Ayan, special.
Maraming salamat, Nay.
Malaki rin po. Ay, sila.
Takuban mo, ayan, binubuksan mainit pa.
Ah.
Masarap nga kasi
Oo, oo. Ayan, yan po ang kakanin. Tayo naman ay kakain muna ng almusal. At titikman na natin yung mga binili natin. Wow.
Kuya, mais.
Yan ang masarap na mais. Ayan na mga ka-farmer, nandito na po tayo sa palengke. Bagong palengke ito. Dalawa po ang palengke ng ano ng Batangas City. May luma silang palengke na sinasabi, which is hindi ko pa napuntahan. Gusto ko nga sanang puntahan kasi meron daw doon sinaing na tulingan mga ka-farmer. So, problema natin, dami na natin. Bibili kasi ako dito eh. Bibili ako ng isda. Ayun, kakain muna tayo ng almusal. Naku, may kaguluhan dito. Napakasarap ng almusal dito. Ayan oh. Wow. Barbecue, adobo. Ikutan muna natin. Naku, ayan na. Oh. Tuna. Merong dalagang bukid. Nako. Nako, goto. Nako. Ha? Oh, ah. Ito na gotong Batangas. Oh. Titikman natin sa Rosario yan. Ay, hindi. Magugotong Batangas pala. Ayun, no?
Kuya, ano po? Lomi goto po.
Ayun, no? Goto.
Goto po to. May lomi din po.
May lomi din. Ano, ikot muna tayo. Ikot po muna kami. <laughs> Ayun, no? Longganisa, torta, palabok na social.
Dito tayo kumain last time.
Oh, last time.
Ay, hindi, sa kabila, pero bumili ako.
Meron din silang, anong isda ito? Nakabalot na sa dahon. So, every place is different talaga. Ito ay dulong ano, ayun, dulong oh. Ang daming choices dito. Tortang dulong ano. Oo. Silip muna kami. Ayan, silip muna tayo. Ayan oh. Uy. Mm. Ano ang gusto mo? Ikaw ang papipiliin ko na, bebe. Ako kahit ano na siguro dito.
Ano po?
Oh. Mm. Bicolano ka kasi, gata lang, masaya ka na. Ayan oh. Napakasarap ng langka. Hmm.
Ayun po, ano?
Sinaing na tulingan. Nako, ayan na.
Ano po, ano po?
Magsisinaing na tulingan lang ata ako ah.
Magkano isa sinaing?
fifty po.
fifty. Oo.
Ako yun.
Oh.
Yun, oh.
Ano yan yung gusto mo?
Yung may ampalaya.
Ah, kakaiba din ang trip mo ah.
Dito tayo kumain last time.
Oo.
Dine in po, take out.
Dine in, brother.
Ilang rice po?
Is, tag-isa lang.
Dalawang rice.
Ako sinaing na tulingan at uh, ano to? Anong laman nito kaya to? Kakaiba, no? Mga farmer, iba-iba talaga ang ano. Tapos, bibili tayo ng ano, ha, doon na pala. Kabilang video, bibili tayo ng kamyas. Ayan. Uusok pa, oh. Hindi naman maalat. Ako ano, isang sinaing na tulingan tsaka langka. <laughs> Bicolano eh. <laughs> Almusal yan ha, mga farmer. Yung goto kasi, abangan nyo, balak namin pumunta kay Oliver kasi malapit na rin na naman. Kuya Oliver's Gotohan. Balak namin pasyalan. Balak pa lang, sana matupad. Ayan. Tapos, tikman na rin natin yung ating mga... May kape po kayo, te? Dalawa pong kape. Yo, marami-rami pala na pamili natin ha. <laughs> May sinaing na tulingan pa tayo. Ayan na pala. Di. Nag-order pa ako ng kape doon. Ay. Saan na ba yung ano? Sa'yo ba ako nag-order ng kape? Sa, sa bawal kayo dara. Sino kasi yung babaeng nag, ano sa amin? Ah, nag-order ako ng kape. Wa, wag na, may order na pala dito sa kabila.
Ate, wag na tayo kape. Wag na yung kape. Naka-order na, wag na yung kape.
<laughs> Ay, buhusan mo na. Oo, sige. Tagdalawa tayong kape niyan. Dami kumakain, no? Tapos ayan yung palengke. Magkakaroon tayo ng palengke adventure dito. Actually, pang second time natin dito. Kakaiba to, mga ka-farmer. Abangan po ninyo yan. Uy, yan po ang ulam natin. Sinaing na tulingan. Eto, hindi ko alam kung ano ba to. <laughs> Sabi ko hindi ba maalat? Mukhang maalat. Pero hindi daw. Ayan na. Tinikman ko muna ang una, yung hindi ko pinili. Pero ang sarap mga ka-farmer. Ang sarap nito, bebe.
Ah, kinain ko yan last time.
Ah, kaya pala, alam mo na.
Oh, sabaw.
Sabaw.
Masarap.
Thank you.
Sarap to ah.
Thank you po.
Buti isa pa na nabubuksan.
Ay, salamat.
Baka si Manong gusto ng kape.
Dalawang kape. <laughs> Parang di na natin matitikman yung ating uh, kakanin.
Bebe, baka gusto ng kape ni Manong.
Gusto niyo pong kape? Subor sumobra yung kape namin. <laughs> Uy, oh, sarap nga. Mm. Ito kong tikman yung... Ano kasi kakaiba dito, bebe? Ayan mga farmer, share ko lang yung in-order namin. Yung hipon, alam mo kung magkano? thirty pesos. <laughs> Sinaing na tulingan, fifty pesos. Yung langka, thirty pesos. Dalawang kanin, one hundred forty-six lang ang binayaran ko. Napakamura mga farmer. Nabiro ko tuloy. Sabi ko, para pwede bang lumipat na ng tira? <laughs> Grabe ang mura, no? <coughs> Ha? <coughs> Sobra, sobra mura. one hundred forty-six. Yun lang po yung kinain namin. Hindi, hindi na, hindi na kasama yung dalawang kape tsaka isa, dalawang tubig. Pero ang mura pa din, ha. Nagulat ako, ha. So ayun. Ah, tuloy natin tong kakanin na adventure natin. Try natin dumaan sa may simbahan. Marami din daw po doon. Tapos sa lumang palengke at uh, yung Rosario. Pipilitin natin makadaan sa Rosario. Ayan, tuloy po natin yung ating vlog doon sa kakanin mga farmer. Dito naman tayo ngayon sa Rosario. Wow, bago na naman ito. Ayan po. Yung mga... Ayan, yung bilog-bilog.
Isa lang po, magkano po?
Ayun, ang ganda oh. Oh, farmer. Okay na tayo?
Parang masarap naman, oh.
Okay na? Ayun. Thank you so much. Wow, bago naman ito.
Favorite ni Chichi, no, kakanin.
Nasaan, nasaan, nasaan?
Lahat ng kakanin gusto niya.
Ayun, masarap yun. Lobby. Mag, ah, masisira po ba ito hanggang Sabado? Hindi naman.
Sira nga po.
Ah?
Sira nga po.
Masisira.
Ito po.
Tapat po kayong tao.
Baka hindi nyo makain.
<laughs>
May nagsasabi ng tapat.
Hindi kasi iuwi pa namin ng Pampanga eh.
Ah, ay, hindi po pwede.
Hindi po pwede. Ay, ito pwede.
Opo.
Ayan, bebe.
Tatlong araw po ito.
Ayun. O, sige, bigay bebe.
Kami po nagsasabi ng tunay.
O, magkano pa ang isa?
Ano po? Are po twenty, are po twenty-five.
Hmm.
Yan pa.
Saan nyo nabili yung buko nyo? Parang ang sarap ah.
Puro ba ito, puro?
Wala akong takas ah. <laughs> Sige, isa.
twenty din po.
Oo, para hati kami. Wow na wow na ako eh.
Tama po.
Kagabi pa ako huling inom ng buko eh. Legit naman.
Kakaawa naman kayo. Naku, kaya ate vlogger pa eh.
Ay, syempre. <laughs> Ayan. Pin Ayan nga.
I-vlog niyo yung aking ano. I-vlog niyo yung...
Galing na po kami ng Tanawa. Ayan, Tanawa na. Batangas City.
Oh.
Tinuloy namin yung vlog dito. Kakanin naman ang pinicture namin.
Ay siyang i-vlog niyo yung aking iron spec.
Ay, yo.
Magkano? I-vlog mo yung aking iron spec, ikaw sumali.
Legit na legit ito.
Ha?
Ah, puro. Puro tubig. Ano? Legit, bebe. Puro sabaw talaga. Ayan. Ayan, sukle. Yan oh. Laki din pala ang palengke rito. Yung mga isda dito, galing po ng... Saan bang malapit na isda, ano dito?
San Juan po.
Ah, na...
Ah, fifty. seventy-five po.
Oh, okay. Thank you.
San Juan po.
Ah, may hotel ba doon? Eh, beach meron siguro. Yan. Oo. <laughs> Ay, yung buko pala, magkano? Ay, sorry naman. Di pa kinuha ni ate, oh. Ayan.
Hindi naman po yun sinabi.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs> Ay, sarap talaga. Ay, haba din pala ng kakaano nila dito, kakanin. Ayan, oh.
Ano yan eh?
Ha? Mm. Tapos mayroon sila din sila, parang tatlong kulay ah.
Ilalagay sa kalamay na, boss.
Tatlong kulay na.
Ube, kalamay, puti.
Ah, ube po ito.
Oha. Thank you po.
Mm, panutsa.
Ilan po?
Napanood ko yung gawa ng panutsa sa India. Nakita mo? Ah, kaganda. Mm, pinicture ni Mekos Mekos. Since ano?
Kuya Pilipit, Carioca, tamale, suman.
Uy. Oo. Ito ko.
Pilipit, kuya. May palitaw, may nilupak.
Oh. Magkano po ito?
Tatlo po twenty po thirty na lang lahat. Tatlo twenty may yung dalawa, tigli limang piso.
Sarap yan, bebe.
twenty. Kuya, ay na.
May, may throwback kasi sa akin yan eh.
Pili na kuya, nang last na lang yun.
Ah, thirty lang.
Kuya, ayan, ilalahat ko na kuya.
Nauubos naman po ito.
Awa naman po ng Diyos eh, hanggang alas tres eh, ubo.
Ah, alas tres.
Oh.
Pilipit ko yan.
Kayo na po gumagawa?
Opo, ang iba po yung ka para magaan ang katawan.
Ah. Uh, mm,
Tamalis ang puti.
yan ang uh, kakanin ng uh, Batangas. Ito po, ito na.
Ano, yun ba?
Ito na po.
Ano yung nasa, nasa taas ng puto?
So, alin na daw? Ano daw putong puti?
Ito po ay kutsinta. Ari po ay alamang
Ah, yung puto, iba-iba lang ang kulay niyan. Oo.
Ari po ay tamalis.
Ba, ibang klase din ng tamales dito.
Opo. Ari po ay sa lihiya. Tamalis sa lihiya.
Oh, yun na lang po muna. Naka, galing na po kami ng Batangas.
Hmm.
Sa ano, marami din kakanin doon.
Marami din.
So ito lang ang kakanin section ninyo, ano? Oh, marami din pala.
Po kami makalipat doon sa kabila.
Asan po yung gutuhan dito, sinasabi?
Doon po sa kabilang building.
Legit naman na gutong Batangas.
Ay, yung mismong baka mo puro.
Yung, ito po.
Purong baka.
Hawakan mo ako isda na.
Palit na lang kaya ang isda. Gusto niyo isda?
Pwede hawakan mo saglit, pagsasamahin ko lang.
Ito talaga. Oo.
Ate, ari din na.
Oo.
Para hindi...
Ayan si nanay. Uy, ang dami pala dito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ah, ah, maghapon
Ah, bili na tayo niyan.
naglalaba.
Ay, talaga. Okay, sana tayo. Mm-mm. Okay, labas na tayo. Ano ba? Okay na, mga ka-farmer. So, ayan, hanggang dito na lang po. Ah, uh, yan po ang kakanin ng Batangas. Halos pare-parehas lang naman. Ayan, marami pong salamat. Magandang buhay.